Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinaka-nakakatakot at pinakatatagong sekreto ni Hisoka Morow. Isang nilalang na muntik nang tumapos sa kanyang buhay, isang aninong isinilang sa kadiliman. Sino ba talaga ang nilalang na ito? At bakit ito ang tanging kinatatakutan ni Hisoka? Alamin ang buong kwento at ang koneksyon nito sa pagkatao ng Mad Clown. Pero bago tayo magsimula sa kwento, isa muna tayong intro. Bago pa naging miyembro ng Phantom Troupe, bago pa siya humarap sa mga halimaw gaya ni Chrollo Lucilfer, may isang nilalang na muntik nang kumitil sa buhay ng tinaguriang Mad Clown, si Hisoka Morow. Ito ay isang kwento ng pagkatakot, pagkatalo, at sekreto na matagal na inilihim ni Hisoka sa buong mundo. Bata pa si Hisoka noon. Wala pa siya sa troupe. Isa siyang palaboy sa mga underground fighting rings ng Meteor City. Sa bawat laban, lagi siyang nananalo. Hanggang sa lumaganap ang bulong-bulungan ng isang mandirigmang hindi tao. Isang nilalang na tinawag nilang Morow, kapareho ng apelyido ni Hisoka, pero walang koneksyon. Ang sabi ng mga matatanda, ito raw ang itim na refleksyon ng sinumang umaabot sa sukdulan ng pagkakasala sa Nen. Isang gabi, habang lumalaban si Hisoka sa isang secret fight, isang laban na wala sa record, walang nanunood kundi mga elite na tagamasid ng underworld. Ang kalaban niya ay isang nilalang na walang aura, walang emosyon, walang pangalan, pero kamukhang kamukha niya. Nagsimula ang laban, at sa unang pagkakataon, hindi mabasa ni Hisoka ang galaw ng kalaban. Lahat ng tricks niya, bungee gum, texture surprise, walang epekto. Lahat ng galaw niya, ginagaya. Tuwing umatake siya, parang sinusundan siya ng multo ng sarili niyang kasamaan. Sa dulo ng laban, duguan si Hisoka, naputol ang braso, nabiyak ang bibig, at muntik nang mamatay. Pero napansin niya ang isang bagay. Nakita niya na tuwing nawawala ang focus ng kalaban, naglalabas ito ng itim na usok, isang aura na hindi galing sa normal na Nen. Ang nilalang na ito, ayon sa isang matandang hunter na naruroon, ay isang uri ng Nen Curse Entity, isang buhay na nilalang na isinisilang mula sa sobrang pagkamuhi, kasinungalingan, at kagustuhang pumatay ng may-ari ng Nen. At sa pagkalkula ng matanda, ang nilalang na ito ay galing mismo sa loob ni Hisoka. Yes, si Hisoka ang nagsilang nito, isang anino ng kanyang sariling pagkasira. Sa isang huling pagsugod, ginamit ni Hisoka ang natitirang aura para sirain ang sarili niyang pakiramdam, kinalbo ang utak niya sa Nen Connection, tinanggal ang lahat ng emosyon para mamatay ang Morow.
Pero ayon sa matandang hunter, ang Morow ay hindi mapapatay. Hangga't may pagnanasa kang pumatay, babalik at babalik ito. Nang sumali si Hisoka sa Phantom Troupe, wala siyang binanggit ni isa sa nangyari. Pero napansin ng ilang miyembro na tuwing gabi, may nilalang na nakatayo sa likod ng tent ni Hisoka. Isang aninong tahimik. At tuwing may laban siya, parang may isa pang aura na gumagalaw sa likod niya. Ang tanging kinatatakutan ni Hisoka ay ang sariling multo niya. Hindi si Chrollo, hindi ang Phantom Troupe, hindi ang mga hunter, kundi ang sarili niyang kadiliman.